Ito lang yung mga sangkap na aking gagamitin: patatas, carrots, red bell pepper at green bell pepper. Siyempre, kailangan natin ng sibuyas at bawang. Meron din pala tayong tomato paste. Welcome na naman sa kusina ni Juit. Ayan, mga ka-Juit, magluluto ako ng beef kaldereta. Siyempre, yung mga sangkap na ating gagamitin ay sibuyas, kamatis, bawang at luya. Yan. Lagyan na natin yung bawang. Dahil golden brown na yung bawang, sunod na yung sibuyas. Gisahin lang ito hanggang sa maluto. Dati ko na rin palang pinalambot yung karne ng baka na aking gagamitin. Hindi na, pinakulo ko siya sa tanglad para mawala yung kanyang lansa. Ayan, dahil luto na yung sibuyas at bawang, pwede nang ilagay yung pinalambot na karne ng baka. Ilagay ko na rin yung sabaw na aking pinaglagaan. Maglagay ng kaunting soy. Ilagay ko na rin yung tomato paste. Ayan, mikos-mikos lang natin. Mikos-mikos insan. Para mag-mix sa karne yung tomato paste. Dagdagan ko ng tubig, kulang yung kanyang sabaw. Lagyan din ng pamintang durog. Ayan, maglagay din ng bay leaves o dahon ng laurel. Lagyan ko rin ng garlic powder. Onion powder, yan, para lalong sumarap. Saka lang imikos-mikos.
Ayan, pwede na rin ilagay yung patatas at carrots para lumambot siya. Saka lang tatakpan hanggang sa ito ay maluto. Ayan mga kajuit, luto na yung patatas at carrots, kaya pwede na rin ilagay itong red at green bell pepper. Saka takpan hanggang 2 minuto. Tinikpan ko na rin yan at saktong-sakto na yung kanyang lasa. Talaga namang napaka-yummy! Ayan mga kajuit, luto na ang beef kaldereta ni Jo It Yourself. Welcome na naman sa ating kusina ni Joet. Thank you for watching.